Hindi na fit to work dahil sa kanyang x-ray. So ito naman ay panibagong x-ray ng isang patient. So ang kwento nito ay nagkaroon na siya ng history ng tuberculosis last year, mga around August. So para mas malinaw, basahin natin ang kanyang message. Ayan. So sabi niya, last year, nagka-T B na daw siya. August first week. Pero ang problem is hindi siya nagpa-check up at uminom na lang daw siya ng gamot na Fixcom. Yung Fixcom, siguro yung idea na yan ay galing sa kanyang kapatid kasi that time may T B daw yung kapatid niya pero yun yung nauna. Kaya hindi na daw siya nagpa-check up, tinago daw niya na may sakit siya, pero uminom na daw siya ng gamot na Fixcom for five months. Minsan, nakakalimutan naman daw niya uminom at umaga at hapon lang ako umiinom. Bumalik po ako sa pag-inom ng Fixcom nung nagpa-doktor na talaga ako. Bali, apat sa isang araw na ako umiinom ngayon. Hindi ko alam kung ano nangyari sa akin ngayon kasi nagpa-sputum ako, negative naman ang result. So siguro, ang question niya ay, bakit negative yung result ng sputum? Tapos, yun nga, hindi pa rin siya na fit to work. Sige, tingnan natin yung kanyang x-ray. Ngayon, tingnan natin yung kanyang x-ray. Kung mapapansin nyo, di ba, dito sa magkabila, walang puti-puti masyado, di ba? Pero pagdating dito sa taas, magkabila, meron. Pero ito, mas onte as compared dito sa kabila. Di ba? Tapos makita mo, meron na rin siyang mga, kumbaga, uh, damage, no? May mga damage na dun sa kanyang baga. Meron ng mga scars or meron ng cicatricial changes, fibrotic. Tapos tingnan mo, ito yung kanyang puso, okay naman, hindi naman malaki. Ito ay yung kanyang gastric bubble. Kumbaga, yan yung sikmura niya or yung tiyan or yung stomach niya, may hangin dun. So, yan yun, okay? So, ngayon, siguro ang tinatanong niya, Doc, kung may T B siya. Ngay-, kasi nagpa-sputum siya, negative. Pero kasi, the fact na uminom ka na kasi ng medication last year, so pwede may factor yun kung bakit wala ng, uh, bacteria dun sa idinahak mo na plema. Pero the fact na number one, meron kang exposure kasi yung kapatid mo ay meron T B at ikaw ay mukhang nahawa sa kanya. Possible na nahawa ka sa kanya or possible nahawa kayo dun sa tao na nakuhaan nyo pareho. And number two, meron ng damage na nakita sa iyong lungs based on your x-ray. Ang problem lang, syempre, kung mali ang pag-inom mo ng medication last year, kung hindi ka guided, ilang tableta ba, gaano kadalas sa isang araw, then pwedeng underdose or mali din yung pag-inom ng medication mo. And based on your story, Parang na, hindi ka regular na umiinom. So, mas maganda na maitama yung pag-inom mo, mag-guide ka pa rin kahit negative ang sputum mo. Kasi kahit negative ang sputum mo, or kumbaga eh, walang nakitang bacteria dun sa sputum mo, walang nakitang tuberculosis na bacteria sa sputum mo, pero kitang-kita dito yung damage ng tuberculosis. Kaya ito pala yung basa. Ayan. So, ito yung basa sa kanya. Bilateral pulmonary tuberculosis with fibrotic changes and right cicatricial atelectasis. So, makikita mo din dito na meron daw pleural thickening or minimal pleural effusion, right? Sige, balikan natin. Ayan. So, di ba sabi merong fibrotic, ayan. Tapos, dito sa area na to, makikita mo na may atelectasis. Kumbaga, parang hindi ganun masyado naka-inflate itong, kung i-compare mo, di ba? Ito yung left, ito yung right. Di ba dapat parang equal din siyang naka, naka-inflate? Pero dito parang, di ba, parang hindi ganun masyado naka-inflate itong right niya. So, yun yung atelectasis. Hindi ganun kaganda nag-inflate din yung, yung lungs niya. And then, pagdating mo dito, di ba ang sinasabi nga natin, kapag pupunta ka, or dito sa area na to, yan, makikita mo dapat yung angle para malaman mo kung may tubig. Itong kabila, di ba, hindi sharp. Di ba? Hindi sharp. Ayan. Di ba dapat parang naka, nakaganyan siya, tas may angle dito. Dito, wala yung, yung angle, naging blunt siya. So, ang binasa doon is, pwedeng may pleural effusion na konti, or may tubig sa baga na konti, or pwedeng may parang thickening, pleural thickening because of the infection ng T B. So, kapag po kayo ay may infection ng T B, pwede rin po kayo magkaroon ng tubig sa baga. So, yan po ay isa sa mga reason kung bakit yung iba ay nagkakaroon ng tubig sa baga. Pwede pong infection. At kasama na din po doon ay infection ng tuberculosis. And then, pakita ko na lang din sa inyo yung result niya na negative yung sputum niya. Pero it doesn't mean na wala siyang tuberculosis kasi kitang-kita na sa damage ng kanyang baga on x-ray. So, sana po ay nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.